Oof!
Yun, good day guys. Nito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Okay, meron tayong dalawang pinapakitang video dito. And yung isa, yung Aspire gotek, yung nasa far right. Tapos yung nandito sa tapat ko, yan yung E100i. And tatapusin natin yan. I think mamaya or bukas. Pero itong isa, yung Aspire gotek, may madaling problema yan and parating nag-o-occur yan sa mga unit na to. Okay, and ipapakita ko sa inyo kung paano yan nagawa, no? And tungkol dun sa video natin nung nakaraan, yung kay Tulfo, kay Senator Raffy Tulfo and kay Atty. Libayan, hindi talaga maganda yung nangyari dun, no? Although si Atty. Libayan, I think sanay yan sa mga ganyan dahil abogado siya. Pero hindi natin gusto yung nangyari dun kay Raffy Tulfo kasi very alarming yun. Alam niyo kung bakit. Yung reaksyon niya kung halimbawa may hindi magandang mangyayari dun sa kanyang taong kinaiinisan, yun ay against sa paniniwala. Kung ikaw ay naniniwala sa Diyos, against po yun sa utos o sa mga panuntunan o rules, no? Lalo na sa mga spiritual na bagay. Kasi may mababasa tayo sa Bible na ano, di ba, sabi ni Tulfo o ni Senator Raffy Tulfo, natutuwa siya kung nakikitang nagagalit at matutuwa at magpapadala pa daw siya ng bulaklak kung sakaling mamamatay itong si Atty. Libayan. Eh sa Bible, mababasa natin na ano, huwag ka daw matutuwa o magagalak kung yung kaaway mo ay nabubuwal o yung may nangyayari sa kanya. Huwag na huwag daw matutuwa yung puso mo. Kasi baka daw makita ng Diyos yun at magdamdam siya sa iyo. Parang hindi naman siya magagalit, hindi magagalit ang Diyos sa iyo, pero magtatampo siya. Tapos yung kaaway mo, sa halip na parusahan, ikakancel na niya yun. Ibig sabihin, masama talaga yun. Hindi naman siya ganun katinding kasalanan, pero siguro mas okay siguro na maawa na lang tayo, di ba? Kasi nakakaawa yung nangyayari kay Tulfo kung nawawala siya sa tamang pag-iisip, yung tamang kaisipan na dapat isipin ng isang normal na tao. I think may kinalaman din yan sa ano eh, yung pagsama-sama niya dun sa mga kasama niya.
Sino-sino yun? Siguro kung alam ninyo o nanonood kayo dun sa mga, kung nakasubaybay kayo dyan, alam ninyo kung sino-sino yung mga kinakausap ni Tulfo about Atty. Libayan. Di ba? Alam niyo yun. Kung nanonood kayo kay Atty. Libayan or sa ibang mga vlogger na nagko-content tungkol kay Raffy Tulfo and dun sa mga kasama niya. And panoorin niyo rin yung mga kasama niya. Hindi ako magbabanggit dito para ano, safe ako. <laughs> No? Hindi ako magbabanggit dito. Alam niyo yun. Kasi kung sino yung kasama niyo, malaki ang chance na makukuha mo or pwedeng ganun ka rin. O, isang mapapansin niyo yun, kapag nanood kayo ng mga palabas ng vlogger na sinusuportahan ni Raffy Tulfo na pag minsan ipinopost niya sa o pinapakita niya sa kanilang channel sa RTI, makikita ninyo yung ugali na yun. No? Yung parang halos hindi nag-iisip sa mga sinasabi or talagang basta makapag-comment lang. Hindi nag-iisip. No? And iwasan niyo yun. Kung sakaling may mga vlog kayo o may mga content kayo about sa mga kung sino-sinong tao, kahit sa mga social media, hanggat maaari iwasan niyo yung ganun kasi bukod sa pwede nang makasuhan yung mga naninira ng kapwa-tao ay pwedeng ano, masama din talaga epekto sa kanila. No? And ngayon nga, ang isang mapapansin nyo dun sa video na ipinakita natin, I mean yung video na yun na inano ni Tulfo, ipinakita ni Tulfo nung nakaraan, yung nagsabi siya ng mga bagay na yan, binubura nila yung mga comments. Naglilinis sila kasi alam nilang hindi maganda yung nangyari. Okay? So yun, tuloy na tayo dito sa ating pinag-uusapan. Parang ano lang to, sinabi ko lang yung mga gusto ko sabihin na idagdag dun sa mga kasunod na, I mean dun sa nakaraan na video. No? So yun, maraming maraming salamat pa rin dun sa nanood, no? Sa video natin. Panoorin, i-share ninyo yung mga video na yun kasi mahalaga din po yun. No? So yan, tuloy na tayo dito. Tanggalin na natin itong isa. I think ito, punta na tayo dito sa isang ito. Okay, so dito, ito yung Aspire Gotek, no? And isang mapapansin nyo dito kapag inilalagay natin, no? Sabi nung owner, wala daw pong firing, hindi nagpa-fire. So tiningnan ko yung loob niya. Ito mapapansin nyo, malinis naman yung loob. So hindi ko iisipin na sobrang, sobrang dumi na pwedeng, hindi kagaya ng sobrang dumi na pwedeng makahadlang para sa detection ng mesh coil. So dito sinilip namin and parang may nakita tayo sa loob and susubukan natin buksan yun guys. So dito, medyo inedit ko na to, pabilisin na lang natin para makatipid tayo sa oras. And Makikita natin yung pinakang loob niyan. Ang baklas niyan guys, nasa pinakang ilalim. Makikita nyo mamaya. So dito binaklas natin yung dalawa pang tornilyo. Bali apat yung tornilyo niya. So, yun. Dito sinisilip-silip na natin kung paano. And sa ibaba ang bukas niyan guys. No? And happy birthday nga pala kay Kuya Kevin dyan sa Quezon, no? October 7. Oh, anong handa? Si Kuya Kevin yan. Sinoutout na kita. And ingat kayo dyan. No? Mga family dyan sa Lopez, Quezon. So dito, hihilahin natin siya, no? Balik tayo. Hihilahin natin siya dito sa ibaba. Sinusungkit ko yan pataas eh. Ayan, susungkitin natin yan pataas. Ayan, umangat na siya. Ayun, umangat na siya. Kita nyo ba? So next natin dyan, pwedeng, actually pwede nyo i-direct na ganunin siya, pero mas maganda pa rin iangat nyo ng konti. Kung wala kayong maninipis na pangkuha o yung pangsingit. So dito nakikita na natin yung board, focus natin yan ng konti. Focus natin. Okay? So isang mapapansin nyo dito, parang intact yung mga wire, pero ayan o. Kita nyo ba? Yung isang wire ay kumalas na. And mamaya ipapakita ko sa inyo kung bakit nangyayari yun. Kasi isang nakita ko may dahilan talaga or may pagka-prone na mangyayari yun dahil dun sa nangyayari dun sa kanyang cartridge. Ibig sabihin kung yung cartridge niya ay gano'n ang pagkakadali, posibleng may chance na kumalas yun or laging magkaroon ng pagkalas. So dito hinihinangan na natin. Binalatan muna natin ng konti yun guys. Pinakita natin dun sa medyo, dun sa may, i-reverse nyo na lang ng konti kung hindi nyo nakita, no? So dito hininangan natin yung parehong area, yung parehong surface. And ayan, maganda na yung pagkakahinang dyan, kita nyo. And idudugtong na natin yan syempre. Ingat kayo sa pagsusolder niyan, iwasan nyo makadikit ng kahit ano dyan sa ibaba. Pag gusto nyo maging sigurado, lagyan nyo ng tape sa ilalim. No? Kasi pag hindi kayo sigurado dyan, pwedeng umusok yan since active yung battery niya. Laging active. Hindi ko na sinubukan tanggalin yung battery since sanay naman tayo. Pero kung hindi kayo sigurado doon sa ano, at baka may madikitan kayo, lagyan nyo ng tape sa ilalim. No? And iwasan yung hinangin ng naka-charge. Okay? Maraming nagkakaproblemang unit sa ganun. Yung hinihinang mo nang nakakabit sa charger or nakakabit sa power supply. Okay, so dito, Medyo careful tayo na mapadikit yung ating tweezer dun sa mga components sa ibaba. Ayan, dito nahinang na natin siya. And tetestingin ko kung kakalas pa rin yan. No? O, kita nyo. Hinihila-hila natin para makita natin kung kakalas. Ginagalaw-galaw kung ganun. Pag kumalas yan, it means hindi yan tatagal. So, papakita ko sa inyo ngayon dito yung dahilan kung bakit. Ayan. Kung bakit siya, ayan, kumakalas. Kita nyo ba yan? Ayan. Every time na isinasalpak ninyo yung cartridge, ganun siya. Gumagalaw-galaw yung mga pins. Di ba? Ang isang tamang position sana niyan, kasi halimbawa, every time na inilalagay nung user yun, ewan ko, pero bihira naman siguro, pero sabihin na natin every 2 weeks, karaniwang pinakamatagal na pagpapalit niyang mesh coil. Ah, pero nare-refill nga pala to, ano, sorry. So, ibig sabihin, halos every 2 days or every day kung malakas siya gumamit. So, ang pinaka the best dito is iwasan ninyo na ibagsak para makaiwas dun sa shock, no? Iwasan nyo ibagsak. Kasi pag ibinabagsak nyo, dun na siya magkakaproblema, mapuputol siya. And ang best location sana niya, parang ganyan. Nakaganyan sana yung wire sa pagkakahinang, hindi ganito. No? Although yung allowance kasi tingin ko alanganin yung allowance doon sa itaas. So karaniwan kasi sa mga wires, dito binabalik na natin. Karaniwan kasi sa mga wires na susceptible o subjective sa paglalaro-laro na ganyan, ang pagkakahinang niya is papaganyan. Yan. Para makaiwas doon sa bending. Okay. So dito binabalik na natin yung tornilyo. And yun, sinabihan ko si owner talaga na every time na babaklasin mo yun, hanggat maaari, dandahan ninyong ilagay. Iwasan niyo na bitawan siya. Kasi pag binitawan ninyo, doon nagkakaroon ng shock. Parang laging, alam niyo yung parang sinashock natin yung unit. So dito nabuo na natin yung pause muna natin, natapos na yan. Okay, ang sakit ng kamay ko kasi napaso ako ng mantika ano nakaraan. <laughs> May sugat ako dito. Tumatalsik kasi nagluto ako ng bangus. <laughs> Okay. So dito, okay na yung unit and pwede na nating ibigay sa owner, no? And may mga kasunod pa rin tayong ano, may pinadala sa aking unit. So balita ko lang to, no. Hindi niya mabuksan-buksan. Bro, ano yan? Nalimutan ko yung pangalan ng mod eh, pero kakaiba. Broomhilda, parang <laughs> Bruhilda. Basta, abangan nyo na lang yun. Hindi mabuksan-buksan, susubukan ko. Hindi ako sure kung kaya ko rin. No, i-figure out ko. Galing yata sa ano yun.
Binasa ko kahapon yung pinanggalingan niya. Nalimutan ko, sorry. Pero malayo, malayo din siya, no? Okay guys, so yun, sana may naibahagi tayo mahalaga dito, no? And ito yung Aspire gotek X ba yun? Gotek X. Na yun, tingin ko ito parati yung nagiging problema. So yung mga pinakita natin sa inyo, pwede niyo siyang masolve dyan. Pero ingat na lang kayo kung gagawin niyo yung procedure na to, no? So yun, ito po muli si Daddy Vinn. And yun, bye-bye.
Oof!